Muslim sa masjid, pero makasalanan naman sa labas ng masjid. Allahu Akbar. Makikitaan mo ng klase-klaseng pagsamba sa loob ng masjid. Nagsasala, nagbabasa ng Quran, nagdidikr, kung ano-ano mga pagsamba. Pero pagdating sa labas ng masjid, kung ano-ano namang mga kasalanan ang kanyang ginagawa. Hindi ganyan, mga kapatid. Dapat Muslim tayo sa loob ng masjid, hanggang sa labas ng masjid, Muslim din tayo. Hindi yung pipiliin lang natin yung lugar. Dito lang tayo sa masjid magpapaka-Muslim. Dapat Muslim tayo sa lahat ng aspeto ng buhay, mga kapatid. Muslim tayo sa pagsasala, Muslim tayo sa pagzazaka, Muslim tayo sa pag-ayuno, Muslim tayo sa pakikitungo natin sa mga tao, Muslim tayo sa pakikitungo natin sa ating kapwa, sa ating mga pag-ugali, sa ating mga transaksyon, sa ating mga negosyo, sa ating pagtitinda. Dapat katuruan ng Islam ang ating sinasabuhay. Ha? May mga tao na nagsasala nga, pero hanggang doon lang sila. Pagdating sa tindahan nila na namimeke ng paninda. Ah, ito, made in Japan. Yun pala na made in, uh, subhanallah, made in Philippines. Pagsisinungaling, hindi yung turo ng pagiging Muslim. Ha? Yung ibenta mo yung bagay na alam mo na may kapintasan at iyo itong itatago, hindi yan pagtitinda na alinsunod sa turo ng Islam. At yan ay panluloko sa kapwa na hindi kailanman sinasangayunan ng turo ng Islam. Oo, pwede mo yung ibenta pero sabihin mo sa customer mo, ah, ito, ah, kabayan, ganito ito siya, pero ang ano lang niya is ganito. Sabihin mo yung kanyang kapintasan. Kung bibilhin pa rin niya, wala na problema. Pero kung itinago mo yung kapintasan niya at binili niya, tapos pagdating niya sa bahay na nandun yung kapintasan, nakita niya, subhanallah, isa itong panloloko sa kapwa na hindi alinsunod sa turo ng Islam. Dapat Muslim tayo sa pagsasala, Muslim tayo sa loob ng masjid, Muslim din tayo hanggang sa ating mga negosyo. Muslim din tayo hanggang sa mga kalakalan. Muslim tayo sa lahat ng aspeto ng buhay. Yan ang utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muslim tayo sa school, sa mga estudyante. Kahit sa mga school ninyo ay Muslim din kayo. Sa mga work ninyo ay Muslim din kayo. Ibig sabihin, kung ano yung turo ng Islam, yun ang isa sa buhay ninyo. Kung kailan ka pumasok sa trabaho, yun din ang isusulat mo kung kailan ka pumasok.
Hindi yung pumasok ka na ng alas nuwebe, isusulat mo sa talaan ng attendance na pumasok ka ng alas siyete. Panloloko yan na hindi turo ng Islam. So hindi turo ng pagiging Muslim yung isinasabuhay mo sa trabaho, hindi. Kahit saan lugar ka man mapadpad, dapat maging Muslim ka. Yung tunay na turo ng Islam ang iyong isabuhay. Sa pagtitinda, nakulangan yung sukli mo, tapos nakita mo, binulsa agad ng customer, alam mo na nakulangan, hahayaan mo na lang yon. Hindi yung turo ng Islam. Dapat wala doon yung panluloko. O kaya ikaw ay customer, binilang mo yung sukli sa'yo, na sumobra yung sukli, isauli mo yung sobra. Yan ang pagiging Muslim. Yan ang turo ng Islam. Isauli mo yung sobra, hindi sa'yo yun eh. Ba't mo kukunin? Ba't mo kakainin yung hindi naman pagmamayari mo? So maging Muslim tayo sa lahat. Eh wallah, kung ito ay ating susundin, napakalaking tulong natin sa da'wah. Napakalaking tulong natin sa da'wah na makikita sa atin ng mga non-Muslim yung kagandahan ng turo ng Islam. Pero kung hindi alinsunod sa turo ng Islam, yung nakikita nila sa atin, na paano sila yayakap sa Islam? Eh doon pa lang eh, bagsak na yung tingin nila sa Islam. So napakalaking da'wa na po natin na tayo ay maging Muslim sa lahat ng aspeto ng buhay natin.